Kinumpirma ng Department of Education o DepEd na walang teachers' incentives na galing sa pondo ng Disbursement Acceleration Program o DAP at wala ring katotohanan na may nagpatigil dito. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Tumanggap ng tigli 5,000 piso ang mahigit sa 150 guro sa San Diego Elementary School bilang performance-based bonus o PBB noong nakalipas na taon ayon sa school administrator nito na si Dr. Rosalito De Roda. Ang PBB ay isa sa mga incentives sa ilalim ng Performance-Based Incentive System. Ipinagkakaloob ito ng pamahalaan upang maudyukan ang mga government employee tulad ng mga public school teacher na pagbutihin pa ang kanilang pagtuturo at bahagi ng programang pagpapataas ng kalidad ng serbisyo at ng antas ng edukasyon sa bansa. Ibinabatay din ng PBB sa naging overall performance ng mga guro at paaralan gaya ng resulta ng mga pagsusulit ng mga mag-aaral at pag-comply ng school management sa mga reporting. Para sa mga guro, malaking bagay na magamit ang bonus nila sa sari-saring gastusin.
Napakahalaga po yun sa mga teachers. Actually, kung titingnan natin ang mga teachers, maka-augment po yun sa kanilang income, sa kanilang mga pangangailangan dahil ang teachers talaga naman po ay hindi ko naman sinabing hirap na hirap, pero kailangan din na mapataas din yung sahod nila para din mapataas din yung antas ng edukasyon kasi mahirap naman po ang teachers na walang laman ang sikmura, gutom ang sikmura sa kanilang pagtuturo.
Ngunit sa ngayon, ayon sa principal ng San Diego Elementary School, hindi pa nila sigurado kung muli silang makatatanggap ng PBB dahil wala pang ibinababa ang Department of Education na kautusan upang maiproseso ang kinakailangan nilang requirements dito. Isinisisi naman ng Alliance of Concerned Teachers Party List sa Disbursement Acceleration Program ang pagkawala ng bonus ng mga guro.
Lalong nagagalit ang mga teacher. Magdadalawang taon walang salary increase. Pati pala itong benefits nadali ng DAP. Para sa political patronage, nakakapagpalitaw ng pondo. Pag para sa salary increase and benefits, wala.
Ngunit kinumpirma naman ng Department of Education na sa taong ito, muling makakatanggap ng PBB ang mga pampublikong guro.
Within the year, ang tinatarget natin siguro mga October, November, mabibigay na natin yung PBB o PEI. Medyo naantala lang dahil doon sa kailangan nating repasuhin, kailangan nating i-revise and refine yung ating guidelines, no?
Dagdag pa nito, hindi rin binawasan ang pondo ng kagawaran upang ipangtakip sa ibang proyekto ng pamahalaan. Umaasa naman ang mga guro sa mga pampublikong paaralan na kahit nahaharap sa sari-saring kontrobersya ang pamahalaan, ay hindi nito malilimutang ipagkaloob ang benepisyo na para sa kanila. Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.